Hello mga ka-super, kasari, ka-super ganda. Yes, ganda yarn. Yes, pawala na yung ating pimples. Marks, marks na lang. <laughs> Good morning, mga na aga, mga timuriwaray, maayong buntag. Magandang buhay sa ating lahat. Huwag kakalimutan mag-like, share, subscribe sa ating YouTube and Facebook <laughs> channel, <laughs> Rosejam11. So ngayon, habang ako ay nagkakape, no, nag-iisip ako kung anong iyayaw-yaw ko. Kasi, habang nag-iinit pa lang ako ng kape, sabi ko, ano na naman check ako for today's video? <laughs> Kasi, pag minsan kasi, alam niyo yun, may mga gusto akong iyaw-yaw na nalilipasan. Halimbawa, nagdi-display ako, marami akong naiisip na mga, ay, ito i-share ko. Tapos minsan, nakahiga ako, nagbabasa ako. Sabi ko, naku, maganda i-vlog to, maganda iyaw-yaw to. Kaso minsan, nalilipasan kasi nga, minsan marami akong ginagawa. I-display ako, marami ng customers, hanggang hindi ko siya nagagawang i-vlog. So, nalilipasan na. So, hindi ko na naiba-vlog. Ngayon, sabi ko na naman ang check ako. Ang dami-dami kong nasa isip ko na gusto kong i-share, mga tanong ng mga viewers na gusto kong iyaw-yaw kasi hindi ko magawa ng ano. Siyempre, minsan, ang dami, ang active yung mga brain cells natin, no? Gusto natin magyaw-yaw kaso walang chance. Marami mamimili, <laughs> maraming gagawin. Siyempre, unahin ko muna yung mga gagawin, no? Kaysa magyaw-yaw. So, ito habang nagkakape ako. Sabi ko, ano ba yung chichika ko? <laughs> Ay, mayroon ako nakitang ano ito. Check ako to sa inyo, mga pinag-order ko sa Shopee na kailangan dito sa ating tindahan. Oh. Okay, baka makakuha ka ng ano kay Madam ST. Alam niyo mga viewers ko, pag mayroon si Madam ST, gusto mayroon din sila. Di ba? Nakakaloka. Okay, wait lang, no? Magkape muna ako kasi daming tumers ngayong umaga na ito, no? Bigas-bigas pa, <laughs> sumakit ngayong balakang ko. 10 kilong bigas, 6 na kilong bigas, 5 kilong bigas. O, di ba? 20 kilong bigas. <laughs> Aray ko yung balakang ko. Nakakaloka. So, kain muna ako tinapay, ha? Okay, tapos share ko sa inyo kasi medyo humihilab din siya. Okay, para tuloy-tuloy tayo. Okay, wait lang. Kain muna si Madam. Dito Super Mingming. Nangingi ng pagkain sa mama. Toto, binigyan ko tinapay. <laughs> Eh, buti pa ito pagkagising namin, kain agad siya. Ako magtatrabaho muna. Di ba sarap ng buhay ng Miming namin? No? Ito pa? Ito pa, tapay? Ito pa, ito, dila-dila pa. Sarap. Love mama. Love mama. Love mama. Baby. Wait lang. Busin mama ka. Ito pa? Ito pa. <laughs> Ito, sarap, sarap.
Mami Rose, may pre-taste ka pa sigarilyo, pwede mong ano yan. Try ulit. Masarap ang ulit eh.
Ha?
Masarap ang
Masarap pala. Okay mga ka-super, <laughs> game na tayo.
<laughs> Busog na ni si Madam. Tapos dahil nagbilihan, nakakaloka. So ito na nga. Meron tayo ditong isang tray. Pinag-order na naman ni Madam sa Shopee. Okay. So ito nga. So dati meron na ako nito. Na-share ko na itong price tagger labeler. Ito. Load sa, diba? Vlog pa more, Madam. I mean, wala talaga akong time yung sa vlog talaga. Yung focus lang sa vlog. <laughs> Talagang singit-singit lang to kung kailan may chance. Okay, so ito na nga, no. So ito yung unang-una kong kapartner dito sa aking pagtitinda. Mga 2 years na siguro to. Nabili ko ng 250. 250 to kasi malaki pala siya. Yan. Ang ano ko nito ay sira na dito at maano na yung ink niya. May ink naman kaso hindi ako marunong magpalit. Baka lalo ko masira. So gumagana pa naman to. Ayan o. Maano lang yung ink, hindi na siya ganun kalinaw. So bumili ulit ako. Siyempre kumita na to para naman makapagpahinga na siya. Ito naman, sabi ko ay ang mura. Ano lang to, 165. Sabi ko, wow, ang liit pala niya. Ganun siya, oh. Tingnan niyo yung, oh, di ba? Pero ang gusto ko nito ay yung ink niya. Napakaitim yung ink niya. Talagang klarong-klaro. Yan, oh. Yan. Butas siya dito para naman sabi ko para maiba yung style. Ganun, yan. Okay? Yan yung ating kapartner sa pag-price, price, price, price. Alam nyo naman, ngayon nagmamahal ng mga items. Pag hindi mo nilagyan ng price at yung tindero mo, nakaw, palugi ibibigay. Okay, so meron tayong dalawa dito. Siyempre, meron tayo nito. Dapat meron din tayong ito. Tawag ito label. Meron to white. Ito yung una-una kong ginagamit, itong white lang. Ngayon, syempre gusto ko naman maiba yung color, tulad nitong green. Green na. Green na yung aking ginagamit. At saka naisip ko nga, ang in-order ko green at saka orange. Dapat yellow, kaso walang yellow. Kasi diba, pure gold tayo, green, yellow. <laughs> Orange na lang. So naisip ko, sabi ko, mag-stick na lang pala ako dito sa green. Para yun ang malalaman mo kung saan mo binili yung items mo pag yung price tag niya ay color green. Ah, di ba? What a brilliant idea, madam. So pag green yan, ibig sabihin, nabili mo yan sa Rosejam Store. Kasi ito, ano, common to eh, common. Kaya dito tayo sa green. Okay, wait lang. Pagpatuloy. So ito pala ay 80 pesos isang ganito na. So pag bumili ka ng price tag, labeler, price gun, bumili ka na rin ng ganito ha. Damihan mo na kasi para hindi ka nabili ng bili sa Shopee. Partner yan, hindi pwedeng ito lang yung bilhin mo. Okay, paalala ni madam. Wait lang. Habang namimili pa si Idoy, paikot-ikot si Idoy ba? <laughs> Sorry. Wala na ako ng oras dito sa atin. Saan na ba tayo? Ayan na nga, pagpatuloy. Ayan na si Idoy. Ano pa, Doy? Ayan, okay ka na? Okay na? Hindi pa. Kukuha pa siya. Gigil din ako dito. <laughs> May mga bata na <laughs> gigigil tayo. <laughs> Pero wala. Ay, tawanan pa rin, di ba? Siyempre, customer yan. Wait lang. Okay, next.
Siyempre, yung lagi nating in-order sa Shopee, walang kamatayang face mask. So, yung aking in-order ay mga 3D na lang. 3D, 3D white, at saka black. Oh. Kasi talagang mabenta tong black. Pero syempre, sinasamahan ko rin ng gray at itong pink. Ganun. Pero ang bestseller ay black tsaka white. Mga estudyante, pagpasok, 5 piso pa rin yan isa. Pero pag isang pack ay 30 pesos na lang. Before 40, nag-mark down na tayo. Pero pag pieces, piece ay 5 pesos. Okay? So, next na tayo. Ito. <laughs> Bumili rin ako. Ito ay kararating lang to. Mga nung isang araw lang. Ano to, madam? Ito ay coin tray. Ito, ayan na siya. Oh. O, pwede pa siyang ano, patong-patungin. Kasi nga wala na nagbibilang ng barya, kaya tayo na magbibilang. Kaya bumili ako ng ganito. Ang kasya dito ay 10 na tigpipiso. So, lagay ka lang 10. Tapos pag nakumpleto mo, 1, 2, 3, 4, 5, 50, 100, 200, 300 pala to sa isa. Ay, 3, ayan na nga, may nakalagay, 300 pesos pala to pag nabuo. So, dalawa yan. O, patungin mo lang, o, lagay sa plastic. O. Coin tray, ganon. O, search nyo na lang ha, kasi nagdagtrabaho yung mag-ano ng link-link. Basta search nyo na lang sa Shopee. Pag nag-search ka nito, marami na yan lalabas. Okay? Coin tray, ganyan. Price tag, price tagger, ganon ha. Okay, kasi huwag nang link-link si madam kasi busy si <laughs> madam. Ang kanda ugaga si madam. So next, bumili ako ng mga ganito. Nakita nyo na to dati, di ba? Dami ko nang pinagbibiling ganito. <clears throat> Ganito. Yan. Ang tawag dito ay plastic hanging ano, generous. <laughs> Kemerot, ganun. Basta plastic. Kasi yung isa, metal. Metal hanging. Ganon. Ayun o. Yung metal, nandun. Ayun o. Ginagamit ko. Ito naman ay plastic. Ito kasi mura lang. May 25 to. May sa ibang seller, mayroon mga 15. Hanap-hanap lang kayo ng seller. Ako nga, iba-ibang seller yung ano ko. Kasi minsan, nache-check out ko na, tapos may nakita pa ako mura. Yan, may 15 pesos, may 25 pesos, ganyan. Ito, plastic. Green. Syempre green. Para terno sa ating ano, motif. <laughs> Diba? Diba nandun yung ano, maganda din kasi yung silver, para metal. Okay? Yan. Search nyo na lang yan. Pwede dito ilagay mga chichirya pataas-pataas. Ayun nga yung sa akin, sotanghon. Ganun. Pwede din yan. Pag walang space, lagay mo lang dyan. Sabit mo, lagay, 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 lagay ka. Siyempre, pag ganito, kailangan mayroon ka rin ganito. Oh, ito ginagamit ko pag ano ng gamis. Ganyan. Pwede naman kung walang ganito, alambre, ha? Hindi naman to sinishare ni madam para bumili ka kasi hindi naman ako kikita <laughs> kung bumili ka kasi hindi pa ako affiliate, ganon. Nag-apply nga ako ng affiliate, ang tagal-tagal ng approve. So, kaya, dapat, sana kung ano no, yung halimbawa, affiliate na ako, tapos share ko ng link, tapos pag nag-purchase kayo, di may kita si madam, no? Kaso wala eh. Sayang ano. Basta search-search na lang ha. Pag naging affiliate na tayo, kakaririn natin, dagdag income din, no? Okay, so ito. At ito nga, bumili rin ako. Yan. Ito naman ay parang S. S. May nabibili naman to sa hardware. Ganyan. Okay, bumalik na naman si Idoy. Wait lang. Ano to eh? Small, medium, large. Kailangan to sa ating tindahan, mga panabit-nabit, ganyan, mga cheap toys, sabit, kailangan, yan, sabit ko rin sarili mo, <laughs> ganyan. Ano ba?
Wala na akong oras, mga kaso. <laughs> Alam niyo, mayroong mga bata na ayaw magsalita kung anong bibili. <laughs> Ikaw na mag-a-adjust, no? May vlog ako niyan, no? Hindi ko pa nagagawa ng mga tumor-tumor natin. Okay, so next tayo. Asan na ba tayo? Tapos na tayo dito sa coin tray, no? Ito, mayroon tayo ditong ano din. Siyempre sa shop, meron ako nakita ganito. Same shop lang to dun sa mga ano yan. So, pwede din to, halimbawa, ano mo dun sa, ano mo, sa sampayan mo, ganun mo. Ay, ayan, ganyan, ganyan. Oh, di ba ganyan? Tapos sabit mo yung mga ano dyan. Oh, di ba? Ito ilagay mo lang to dun sa pinaka, ano, halimbawa ito. Yan. Pwede dun sa tubo na sabitan, ganun. Pumili lang naman ako ng ano, mga ano lang to, 5 piso. Yan, pumili lang ako. Baka may kailangan kong gamitin. Tapos bumili din ako nito. Panglock to. Gagamitin ko to dun sa taas. Kasi pag nandun ako sa aming terrace, sa Super Sampayan, si Mingming eh, gustong pumunta sa bubong. Kaya ilalak ko siya doon habang nandun ako sa labas. Ganyan lang yan. Yan. Pwede din to sa mga ano eh, cabinet-cabinet para hindi maano, pag sirain lock, ganyan. Okay, tapos bumili rin ako ng ganito. <clears throat> Ito, madaming pwedeng gamitin to, di ba? Ito nga yung ginagamit ko dito sa pang ano sa mga plastic, ganyan, sabit-sabit. Ito, pwede din itong gawin sa kurtina. Ano mo lang dun sa ganyan. Dami pwedeng paggamitan ito. Ang tawag dito ay, ano ba tawag dito? Circle, basta mayroon yan, oh. Wala ka sa mahanap dito sa hardware. Ganyan, okay? Ano pa? Next pa tayo. Dito meron din ako bumili nito. <laughs> Mura lang naman ito, mga 15 pesos lang. Pwede itong gawin yung mga downy para kita lahat ng variant. Downy dito, downy, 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 o kaya shampoo, hanggang pa ganun-ganon siya. Yan, tapos sabit mo. At least kita siya. Dito, dito, kita. Ayan, di ba? Ang ganda. Mura lang naman yan. Siyempre green. At ito ang pinaka, ito rin, meron pa pala ako nito. Malaki. Kailangan malaki. So, ito ang pinaka-latest, no? Yung ating price signage. Ito, ito, ito. Yan, di ba? Bumili ako ng ganito. So, before, meron na naman ako nito, di ba? Minsan pag nagpo-promo ako, meron nakalagay na sale. Tapos ilalagyan ko yung mga promo ko, sale, ganyan. So, bumili ulit ako. Kasi nga, ito yung aking mga signage yun sa ating chichirya na naumpisan ko lang, inumpisan ko ng karton lang. Tapos ngayon, ito nga yung gagamitin nating signage. Hindi ko pa nagagawin yung iba, nandun lang. Mayroon ako doon nakalagay. At ito ang hindi ko alam. Sabi ko, ito alam ko na to, ito. Meron palang ganito na pwede mo siyang, so, ipit mo doon sa ano mo. Ipit mo dyan, tapos ito naka, ganon. Ah, diba? Yan, ang ganda. Ah, diba? Kala mo ukay-ukay section. <laughs> Di ba? Lagyan mo dito ng price. Ito malaki to ha. Pwede to pang signage. Tapos ipit mo doon. Yan. Okay. Mga chichirya, ganyan. Kung ano-ano pa. Yan, ganda. Bigas. Yung sa akin, di ba yung bigas, sale, ganyan, 30 per kilo. Ganyan, dito nakalagay. Ay, ang cute. Ang cute. Wait lang, may buraot.
Up na lang kayo dyan.
Shout out daw. Sabi ko, shut up. <laughs> Nag-vlog ako. Buraot to. Ayan nga, no? So, ito, Yan. Ito ay, naku, kakakulikot ko. Sabi sa inyo, pag nag-search kayo nito, ito ay clip. Ganyan, signage clip. Kakakulikot ko, meron na akong unang nabili ay 3 for 100. Ito yon, 3 for 100. Yan, 3 for 100. Tapos may nakita pa ulit ako, ito ay ano lang, 14 pesos, 15 pesos. Kaya nag-order ulit ako. Ayan, ang dami na. Oh. <laughs> Kasi, pero yung pagkaiba niya ay, ito yung 3 for 100 eh. Mas malaki pa nga itong tig 15 pesos oh. Ewan ko ano, peras lang din naman siya. Ito parang solid lang siguro to. No, diba? Ito, 15 pesos lang to. Ito, 3 for 100. Ang mahal. Okay? Tawag dito ay price tags. Sir, kasi yung sinearch ko to eh, price tag, sale, mga ganon, sale, promotion. Yun yun lumabas ito. Ito hinahanap ko. At, nako, ingat din kayo sa pag-shop-shop sa Shopee ha. Kasi baka ganito yung order nyo. <laughs> Ang late-late. Buti na lang nagbasa ko ng mga comments, no, mga ano nila, reviews. Yan. So ito kasi ay 35 isang pack, 10 piraso. 35. Malaki siya. Ang laki. Samantala ito ay ang liit. <laughs> Ang liit, ang cute. Ang cute talaga. Ang cute. Pero useful din to. Maraming paggagamitan din to. Pero kung ang hanap mo ipang signage talaga, ito ang gamitin mo. Oh, ito ay maliit. So ito pwede to pang label. Pang label. Katulad nun, ayan, nakita niyo, sabit-sabit ko. Kaya una, hindi ko to binili kasi sabi ko ang liit. Ito yung binili ko. Tapos pangalawa, sabi ko, ay kailangan ko din to para dun. Ito na yung magiging label ko dun sa mga ano, sa mga sardinas. Ang cute niya tingnan. Nag-start na nga ako doon. Nag-start pa isa-isa. Oh, ang cute, ang cute, ang cute, ang cute nito. Bumili ako nito, may promotion pa pag meron tayong promo, tapos new, pag may new product, at ito yung plain. So ito yung ating madalas gagamitin, itong plain na to. Kaya nag-start na ako doon. Ayan, oh. Ang ganda nila kasi nakaka-attract kasi nga dilaw. Diba? Pag dilaw parang mapapatingin ka. Yan, sabit-sabit, tapos may pag ganon-ganon pa. Okay? Ito naman ay 50 pesos, 50 pieces. Parang lumalabas piso isa. Kasi ito, 10 piraso ay 35 pesos. Okay, mayroon din to ano, ayan, mayroon din sale. Yung kinuha ko lang sale at saka itong plain. Mayroon din to promotion, mayroong hot, mga ganon. Lang. Yan. So ngayon nag-start-start na ako maglagay dito ng mga label doon sa ating mga paninda. <laughs> Cute, ang ganda talaga. Cute talaga. Cute talaga ako dito. Gusto mo na malaki, ganyan. Okay. Ano pa ba yung aking share sa inyo? Baka may makalimutan pa ako. Yun lang naman. Yun lang naman yung aking pinag-order sa Shopee. Siyempre, bukod sa mga <laughs> pang-personal. Pang-personal lang doon sa loob, hindi ko na may share sa inyo. Yung aking ano, yung Nakita nyo yung aking pambahay na terno, pantulog pambahay, ganun. So, din yun, dito din yun sa shop na to. Minsan kasi mayroon din eh. Kaya napapa-additional para hindi naman sayang yung shipping fee. Mayroon mga ano, may shipping, pero mayroon naman nakaka-avail ako ng free shipping, tapos yung mga voucher, voucher, ganun. Okay? So, ayan. Nabalik na ako sa aking trabaho. Marami akong ayusin ngayon, okay? So, bye-bye! Night love, love lang. Pero tandaan ha, itong sinishare ko sa'yo, kasari baka naman maaligaga ka na naman. Ha? Si Madam Este, meron ganito, dapat meron din ako, no? Pag hindi pa kaya ng store, wag mo na, no? Pwede naman mag, ano, sa karton-karton. Diyan ako nag-umpisa sa mga karton-karton, ha? Wag mo na pabibo. <laughs> Kung hindi kaya, wag pabibo, ha? Pag kaya na ni store. Pero mura lang naman to, affordable. Pero kung wala talaga, di ba? Di sa karton muna, oh. Di ba? Pag ganito naman, eh, pwede naman mag-DIY sa alambre. Okay? Kaya yan. Okay, ito mga ano muna, mga cardboard, ganyan. So ito pwede dito DIY. Akong ginagawa ko dati yung karton. Yung karton matigas, tapos parang ang ano eh, parang makiba ka ganon. So ngayon, mura lang din naman, no? Okay, hindi naman yan masama ang tindera. <laughs> Hindi ka naman masamang tindera na agad pag bumili ka lang ng ganyan, di ba? May mag-comment, ay, si madam, si madam, si madam. <laughs> Di ba? Okay, pag inggit, pikit na lang, ganon, di ba? Pag may pambili, bumili. Kung wala, hindi, wala. <laughs> Bye-bye, night love lang.